Ayan. Okay, so guys, ah, pakinggan naman po natin ang ating isa sa mga mentor and coach po natin na talaga namang lagi nating naaasahan,
Andyan, andyan.
Recording in progress.
no? Pag may mga kailangan tayo sa ating Planet I X and regarding din sa Web three, no? So may mga kaalaman na rin po siya at uh, talagang siya yung ating takbuhan sa ating mga account pag medyo nagkakaproblema. So palakpakan natin at i-welcome po natin ang ating mentor and coach po, Sir Orlhee Carimpong, A K A Captain Sadiq. Sir Orlhee, magandang buhay. Go ahead. If you're available to talk, pwede po kayo, ma- naka-co-host po kayo, pwede po kayong mag, ano, mag-unmute po.
Naka-duty kasi ako. <laughs>
<laughs> Short, short message.
Good morning, everyone. Uh, actually, nalate ako ng pasok, ano. But, uh, syempre, excited din po ang inyong lingkod na uh, maano na yan, uh, ibig sabihin, masimulan na yung ano, uh, C one token, ano. Uh, isa rin po ako sa may hawak ng, hindi naman kalakihan, pero meron din po akong ano na, C one rewards, loyalty points, at yan po yung inaabangan natin, ano. And tulad nga po nung sinabi ni Sir Eddie, ano, uh, isa, isa rin po ako na nagtuturo, ano, dito sa ating business or sa ating digital, uh, business sa C one, uh, through YouTube, no. So ayun, muli po tayong babalik para ibahagi ang ating kaalaman sa cryptocurrency. Ayan. At, uh, alam ko na sa tagal-tagal ng ating pagsasama, hindi lang po ako ang natuto, kundi pati po kayo, ano. At, uh, gagawin ko po yung aking makakaya nang sa gayon ay marami tayong matulungan, lalong-lalo na yung mga member na babalik. Alam ko babalik kayo. <laughs> Di ba? Mag-, magsisipagbalikan kayo para, uh, makuha na ang inyong inaasam-asam, makuha natin ang inaasam-asam, no? Uh, kumbaga ito na eh. Uh, kumbaga sa crypto, cryptocurrency, ito na yung magsisimula ng bull run ng C one token, no? Hindi ko man sinasab, pa ina-assure na lilipad siya, pero tayo, nandito tayo eh. Uh, kumbaga, nakasakay tayo, hindi tayo hindi tayo uh, bumaba, no, dito sa ating sinasakyan, no? At uh, gan, ayun nga, tuloy-tuloy pa rin tayo kahit saan tayo makarating, no? Kung kinakailangan mag-join force na tayong lahat para nang sa gayon ay maging matagumpay, ano, itong ating negosyo at uh, makapanghikayat pa tayo ng sasama sa ating ano, uh, tinatahak na yun. <laughs> At uh, ayun nga, uh, as I, as we expect, no, magiging magiging kapaki-pakinabang yung lahat ng may uh, C one token, no? Kung wala pa kayong C one token, siyempre aabangan natin kung papaano yan isa-swap. Alam ko kasi nabanggit na isa-swap yung loyalty points, saka yung C one rewards, saka yung mga naka, naka D P N, no? And uh, ang pinakamaganda dito sa uh, balitang ito, ano, eh kung meron kayong package ng uh, N F T package o yung uh, ating bagong package ng C one, ano? Kasi uh, nabasa ko yan eh, uh, or nabalitaan ko, no, meron bonus para dun sa mga may package ng element package, no? Kahit naka-earth kayo, meron kayong bonus dahil uh, kumbaga sumabay tayo dun sa uh, ginawang transition ng company. So yung yung mga hindi pa nakaka nakakapag uh, palit ng kanilang mga package, you can you can change if you can, no? Pag, kung hindi naman kaya, di ano lang, uh, magsaswap na lang tayo ng ating mga loyalty at saka ng mga C one rewards, no? At sa sa nakikita natin ay uh, kung totoo na pwede nang iswap, no? Ayan, iswap po yung term kasi sa pagpapalit, no, ng C one rewards to B T C or to Bitcoin, napakagandang balita niyan, no? Kasi kung yung I X T hindi natin mai-direct sa B T C, pero yung C one at mai-direct sa B T C, nako, sinasabi ko sa inyo, ang ganda niyan, no? Pero kung hindi pa rin dadaan at halimbawa uh, U S D T lang sa under Polygon, okay pa rin as long as na changeable, I mean swappable, no? Uh, pwedeng ipalit, no? Kaya so kapit lang mga sadik, okay? At uh, sama-sama tayo. At uh, andito lang po ang inyong lingkod pag, uh, pag napag-aralan natin kung paano tayo magsaswap, kung paano tayo mag uh, mag uh, makukuha yung ating C one, uh, C one token. Ayan. Sisikapin ko po na aralin yan at maituro ko din sa inyo. Yun lang, Ma'am Beth. At uh, nabigla naman ako dun. <laughs>
Impromptu, yan. Maraming salamat. Thank you so much.